So magandang araw na naman sa ating mga kaamga. Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo, guys. So ayan, kung napapansin nyo na sa Lagawe ako. At naisipan ko talagang bumisita dito sa Lagawe para makita ang pinagmamayabang ng mga to. At yun nga, napansin ko na ang kaganda naman talaga ng pinaggagawa nila. At meron pa akong nakita dito na pwede rin akong magpainit ng tubig at magkape. So ayun nga po, naglalakad lang naman kami dito para makita yung mga, ang tawag dyan, mga boot-boot ng mga per barangay ata yan, o diba? Kiyangan, ayangan. At may nagpicture-picture pa doon. At talagang maganda talaga yung mga ginawa nila, no? Hunduan. Ay, grabe naman yung nag-video, nakakahilo talaga. So hindi ka lang manonood, mahihilo ka talaga dito, day. Okay, so ayan nga po, at kasama ko si nanay, si ate, at saka yung anak niya, tapos yung bunso naming kapatid. At nakita ko talaga yung Banawe, ayan. So, dahil wala na kaming makitang iba, naglibot-libot lang kami para makakita ng ano. At ako naman, balak kong maglibot-libot para makakita ako ng mga nagbebenta ng mga hayop. Kaso wala nga. At ayan, ang init-init nga pala ng panahon dyan at grabe na burn talaga ang utak ko.